Minamanmanan itong grupo na to. Sila ang pinakamalaking importer ng illegal drugs dito sa ating lungsod na sumisira ng buhay ng ating mga kabataan, sumisira ng buhay ng mga pamilya natin.
Parang hindi naman ho kapanipaniwala. Wala po akong kilalang mayor na sumasama sa raid. Hindi po ba kayo natatakot na madamay kayo sa mga sindikato?
Kami madamay. Kami na yung kami na yung gumawa ng paraan, kami pa madamay. Ito ay klaro ko lang, trabaho ng mayor, protektahan ang kanyang lungsod. Napakahalaga sa akin bilang mayor na matigil na ang masira ang buhay ng mga kabataan. Kaya nag-sacrifice na nga ako. Ako, ako na mismo ang nag-volunteer na sabi ko, sumama na ako para maging epektibo na madakma natin itong malaking kriminal na to. Kita mo, I took a bullet. Oh? Para, para sa ating mga mamamayan to. Ginawa ko to para protektahan ang ating bayan. At sana naman, naiintindihan ninyo ang aming, aming sakripisyo, ang aming malasakit. Uh, pasensya na kayo kung medyo tumaas ang boses ko. Sana naiintindihan nyo. Marami nangyari itong buong araw na to at medyo masakit ang tama ko. So, maraming salamat ha. At sana naiintindihan nyo kung anong nangyari.
Mayor, sa tingin niyo, ito nangyaring raid dito sa pier, po pwede maka-apekto kay Congressman Miguelito sa pagtakbo niya bilang mayor? Mayor, pakisagot po, Mayor!